one A M Riga.
Oo. one A M.
Riga.
Alauna po ito. Kung saan-saan kami umikot dahil sa sobrang traffic.
Alauna na madaling araw yan na.
O, ayan. Finally, nakalusot na kami.
<coughs>
Oo. I-compare natin ito pag nandun sa probinsya.
Tingnan mo. Ah, tingnan mo yung ano. Yung Riga. Tingnan mo yung pandi dyan sa may metro, gaano karami tao dyan yan. Alauna to ah. Alauna yan, mga tumatawid pa, dami.
Kaya nga.
Gising na gising pa yung mga tao yan. Oh, alauna. Oh, tingnan mo yung mga tao.
Hindi naman ganun karami, pero
Hindi, yung mga store bukas pa alauna. Tingnan mo, gaano kaliwanag pa yung mga tindahan.
one A M.
<coughs> Ano to, sa kaliwa oh. Oh, bukas pa. one A M. Mga pa tayo doon, tinan mo doon, doon sa may metro. Metro side, tinan mo. Ay, one A M ah.
And four.
Sasakyan, normal. Ang dami pa rin.
Okay.
one A M.
Dumi ng salamin. <laughs>
O, linisan natin. Mga salamin eh, oh. Ayan, one A M.
Loving kindness. Oh, may mga tao pa.
Oh, ang dami pa yun, oh. Kita mo.
Ayan, one A M. Ganito.
Ayan, mga tatay, tinan mo, dami pa, oh. Ayan, oh.
Ayan.
Oh.
Oh, hindi natutulog yung tao dito.
O, tinan mo doon, gano'ng karami pa sasakyan, oh.
Oo, ayan. Pila pa. Naka...
Bakit nga pala bukas yung ilaw sa'yo?
Saan?
Kaya lumalabo yung palabas. Nakabukas yung ilaw mo. Yay!
Kasi, madilim.
Hindi ah.